Barangay TV, gusto ko talagang tumaba. Anong gagawin ko para tumaba ako? Payuhan mo naman ako. Salamat sa iyo. Sa iyong nagpadala sa akin ng sulat na gustong tumaba. Marami tayong mga vitamins dyan na mga datihan, yung mga dati nating vitamins, malalakas yan. Marami dyan kung pumili ka dyan ng hiyang sayo sa mga dati natin ng mga vitamins na yan dyan. Medyo may kamahalan lang yung mga dati nating vitamins. Pero so, kung gusto mo talagang tumaba, edi gumastos ka. Anuhan mo, bumili ka. Kung hindi ka talaga matataba na sa mga vitamins natin dati, bumili ka ng Decilon Forte, subukan mo. Yung Decilon Forte na yan ay hindi yan vitamins. Yan ay iniinom ng mga taong malapit na mamatay, yung Decilon Forte na yan. Pero bumili ka niyan at subukan mo, isabay mo sa vitamins natin dati, yung mga malalakas na mga vitamins. Sabayan mo, uminom ka ng kahit isang buwan lang, subukan mo kung maghiyang sa'yo ang Decilon Forte na yan. Pero hindi recommended yan ng doktor ha, hindi recommended yan ng doktor para vitamins. Yang Decilon Forte na yan, iniinom yan ng mga taong malapit na mamatay. Eh ako nung based on experience ha, ipayo, ano ko ito sa'yo. Kasi dati sobrang payat ko talaga, as in butot balat. Ngayon may nagpayo sa akin ng ganyan. Ang ginawa ko, sinubukan ko talaga kasi may medyo 30 plus na rin ako pataas. Pero kung mga bata siguro hindi pa pwede. At kailangan wala kang sakit kahit isa. Wala kang sakit kahit isa. Ang kung uminom ka ng ganyan. Ngayon, uminom ka ng isang buwan, sabayan mo ng Decilon Forte na gamot natin, yung mga vitamins natin dati, sabayan mo. Kung maghiyang sa'yo, isang buwan tataba ka na niyan. Ngayon, kailangan pag uminom ka ng ganyan, marami kang pagkain, may pambili ka ng pagkain dahil kung wala, hindi ka rin tataba, maging mamanas ka lang. Kaya ang gagawin mo, kung gusto mo at kaya mo, may pambili ka ng pagkain, subukan mo yan. Dahil noong panahon na yun, parang naisip ko malapit na rin ako mamatay talaga kasi sobrang payat ko talaga. Kupos talaga ang katawan ko, wala akong ganang kumain, inuubo-ubo pa ako. Diyan na natanggal ang aking ubo. Ang may side effect yan. Ang side effect niya, nabuntis ako sa nag-iisa kong anak. Yun. Kasi gusto ko talaga tumaba eh. Gusto ko talaga rin tumaba. Kaya tulad mo, kaya ito mapapayo ko sa'yo dahil based on experience at tumaba ako ngayon at hindi na ako pumayat. Uminom ka ng isang buwan. Ngayon kung maghiyang sa'yo yan, sa sunod na buwan, pangalawang buwan, ang gagawin mo, hatiin mo na lang siya. Hatiin mo sa apat. Pag apat, ibig sabihin, apat na araw mo siyang inumin. E di makamura ka na dahil medyo may kamahalan yan, pero biro mo naman, apat na araw mong inumin, hatiin mo sa apat, sabayan mo lang ng vitamins natin na unang panahon na malakas din. Inumin mo yan. Pagdating ng mga maglipas na ng mga kalahating taon, isang taon mo na ininom yan, Mataba ka na, siksik na yung taba mo at kailangan marami ka talagang kumain. Baka yung kain mo isang plato lang, hindi po pwede. Kailangan dalawang plato, isang manyado ang makakain mo dyan. At maliban dyan, uminom ka pa naman kung ano-ano na mga anik-anik na mga soft drinks dyan at saka yung mga lagang kamote, ay kung mga tinapay, kahit ano lang kainin mo, hindi po pwedeng tatlong beses ka lang kumain isang araw dyan. Kailangan walang tigil ang bunganga mo sa kanguya, ng nguya, ng nguya, ng nguya. At maramdaman mo ang tiyan mo, hindi humuhulpak, palaging busog, busog ka pa, kumakain ka na naman ulit, kaya walang tigil ang kain mo, kaya talagang ang taba mo ay siksik. Pag siksik na ang taba mo, kahit ano nang gagawin mo dyan, kahit kunti na ang kain mo, hindi ka napapayat dyan. Kasi talagang ang kain mo ay marami, kaya ikaw tumataba. Ngayon, pag hininto mo na yung Decilon Forte mo dahil mataba ka na, darating ang araw na wala kang ganang kumain talaga niyan eh. Pag medyo bumaba na yung gamot na yan, wala kang ganang kumain. Kaya ang gagawin mo, bumili ka ulit at uminom ka ng kahit isang beses lang sa isang linggo. Parang alalayan mo bang sarili mo, sa alalayan mo ang katawan mo. Kasi pag biglain mo dyan, bigla din na wala kang ganang kumain dyan, edi babalik ka na naman sa pagkapayat. Alalayan mo siya. Kahit minsan ka lang uminom na naman ulit ng, pero yung vitamins mo na yan na original na yan, malakas na yan, tuloy-tuloy mo inom yan. Pero pagdating ng Decilon Forte, kahit isang beses na lang sa isang linggo, sa apat na hati na yan. E di, ibig sabihin, isang buwan mo ang isang piraso. O, di na lang basta kamura ka pa. Parang alalayan mo lang ang sarili mo kasi babalik ka talaga at babalik sa walang ganang kumain pag hindi mo alalayan eh. Para maging totoo na yung siksik na yung taba mo, kahit anong gagawin mo na, kahit mahina ka nang kumain, tataba ka na niyan, hindi ka na babalik sa payat dahil siksik na talaga ang pagkataba mo. Ako ngayon, hindi na ako umiinom. Hindi na ako umiinom yan. Mataba na ako, hindi na bumalik ang dati kong katawan na payat. Talagang tuloy-tuloy nang mataba ako kahit kunti na lang kain ko. Pero talaga kahit hanggang ngayon, walang tigil talaga akong kain kahit anong kinakain ko talaga dahil hindi mo talaga hayaan na mahulpak yung tiyan mo o magutom ka muna bago kumain. Kailangan kahit busog ka pa, kumain ka na, kumain ka pa ulit. Kung kaya mo, gawin mo. Pero ang gamot na yan, may side effect yan. Ang side effect sa akin, nabuntis ako ng nag-iisa kong anak. Iwan ko sa iyo, iwan ko sa inyo kung anong side effect sa inyo. Kaya siguraduhin mo muna dahil ang gamot na yan, hindi vitamins yan, yung Decilon Forte na yan. Sabayan mo lang siya ng vitamins para yan sa iniinom yan ng mga taong malapit na mamatay. Kaya kung gusto mo lang, naiintindihan ba tayo? Naunawaan mo ang ibig ko sabihin? Kung may sakit ka, huwag mo nang ituloy. O, kamusta sa inyo lahat dyan? I love you. I-subscribe nyo ako para i-follow para patuloy tayo magsama-sama ulit sa susunod ko pa na mga videos. Maraming salamat. Ingat!